Hi, good evening mga friendship. Good morning, Bagyo, di ba? Katatapos lang natin na binaha, ulan, yan. So, mga friendship, mayroon tayong pag-usapan. Yung ating naramdaman sa puso natin, yung feelings natin. Yung, di ba, pag may mahal tayo na isang tao, yung very special sa atin, kakaiba na naramdaman natin sa isang tao na pagmamahal. Pero, ano, hindi kayo nagkatuluyan kasi maraming ano, maraming situation na magkakaiba na nangyayari. Yung halimbawa, yung boyfriend mo, mag-on kayo dalawa pero hindi kayo nagkatuluyan kasi nakabuntis ng ibang babae. So, anong gagawin mo, di ba? Nagpaparaya ka na mapunta sa ibang tao, yung sa ibang babae yung mahal mo, doon sa nabuntisan niya, napunta doon siya sa nabuntisan niya. Pero sa totoo, mahal na mahal mo yung isang tao pero ginive up mo kasi ano, nagparaya ka, nakaintindi ka kung paano masaktan ang isang babae. Binigay mo para panagutan yung nangyari sa kanilang dalawa. Nagpapasensya ka, lahat ginawa mo para lang para doon sa babae na buntisan niya. O nag-break kayo. Tinanggap mo ang lahat na wala na siya sa iyo dahil mayroon na siyang pananagutan sa ibang babae. Pero sa totoo lang, mahal na mahal mo yung isang lalaki, pero nagparaya ka. Naintindihan mo ang situation, naintindihan mo yung kalagayan ng isang babae na kailangan panagutan niya yung ano, yung ginawa niya doon sa babae dahil anak niya yun. Oo. Kaya Salute ako sa mga babae na very understanding, nakaunawa, nakaintindi, nagparaya, naintindihan niya lahat ng nangyayari. Pero sa totoo lang, mahirap mag-move on na isang mahal mong tao, isang minamahal mong lalaki, hindi mo makasama habang buhay kasi na ano siya, na mayroon siyang pananagutan sa ibang babae, mayroong nakadisgrasya siya sa ano. Maraming ano, friendship, maraming situation na hindi nagkatuluyan ang tunay nagmamahal, yung nagmamahalan. Oo, kasi ano, maraming iba-ibang mga pangyayari na nagaganap habang ano, long ano ba yun, na malayo kayo sa isa't isa. Oo. Yun, kaya ang hirap, mahirap makapag-move on. Pero nakapag-move on ka, pero deep inside, mahal mo pa rin yung isang lalaki. Kahit anong gawin mo sa buhay mo, may pamilya ka na, may asawa ka na, pero yung deep inside, in your heart, talagang mahal mo yung isang tao na napapatibok sa'yo sa puso mo. Kaya pag naririnig mo yung ano, mga music na naririnig mo sa mga radio, TV, concert, sayawan, pag naririnig mo ang mga ano, love songs na maririnig mo, umiiyak ka dahil naalala mo yung ano, yung tao na ginive up mo, na mahal mo, na napunta sa ibang tao, napunta sa ibang babae. Dahil nagparaya ka, na naintindihan mo yung situation, kailangan panagutan niya yung ginagawa niya doon sa babae na iba. Oo. Pero friendship, tama naman yung ginawa mo, mga friendship. Nagparaya ka, pero Sa totoo lang, mahal mo pa rin siya hanggang ngayon. Oo. Maraming situation na ano, na nagaganap sa buhay natin. Kaya lahat yun tinanggap natin, tanggapin natin para makapag-survive tayo, tuloy ang buhay. Kahit na wala, hindi natin kasama ang ano natin, mahal sa buhay. Maalala na lang natin pag nakarinig tayo ng ano, memory song or love songs na paborito. Ganon din ang lalaki, kahit na nandoon na siya sa ibang babae, naalala ka niya dahil mahal na mahal ka niya, ganon. Oo. Umiiyak din yung lalaki pero wala siyang magagawa dahil nangyari na yung ano, yung mga nagaganap na hindi niya sinadya na makabuntis ng babae. Ganon yun, friendship. Hindi rin siya makapag-move on pero deep inside mahal ka niya. Oo. Ganon ka rin, mahal mo rin siya. Oo. Kunyari ano, nakapag-move on ka pero ano, hanggang ngayon naalala mo pa rin yung ano, na yung feelings mo, yung naramdaman mo ay mahal na mahal mo yung isang lalaki. Dahil sa ganyan na situation, ano, friendship, mayroon nangyayari din na hindi nila kinaya yung nangyayari sa kanila. Ibig sabihin, mahal mo yung isang babae or lalaki, nag-ano sila, nagkitil sila sa kanilang buhay. Dahil hindi sila makapag-move on, hindi nila kayang tanggapin, kaya nagpakamatay sila. Maraming situation ang nangyayari dahil sa pagmamahal. Ano, mga friendship. Oo, marami. Simula noon hanggang ngayon, maraming iba-ibang ano, love story na nagaganap sa ating lahat. Oo. Dekada-dekada na ng ano, na mga panahon. Kahit na noong panahon pa sa ating mga magulang, ganun mayroon nangyayaring ganun, oo. Swerte na lang yung ano, mga friendship, yung ano, yung nagkakatuluyan, talagang silang sila talaga sa ano, habang buhay. Ibig sabihin, magkasama sila dito sa lupa. Oo. Naramdaman nila yung ano, yung love na Hindi na sila nag-aano, talagang pinaglaban nilang dalawa yung ano, sa kanilang pag-ibig. Ganyan ang nangyari. Maraming situation na talaga ano, sa about love, oo. Mayroong love will the ano, will fighting, killing, madaming ganun ano, dahil sa pag-ibig, jealous, pumapatay ng tao dahil sa pag-ibig, oo. Pinaglaban ang kanilang mahal sa buhay, oo. Oh, pero mas maganda na yung friendship, yung nagparaya tayo, naintindihan natin. Kasi once na ano, buhay yung isang taong mahal mo, someday makikita mo pa rin siya kahit masisilip mo lang, maano, makikita mo sa Facebook or sa YouTube na nagti-TikTok or nag-aano, masaya ka na noon kahit na makikita mo siya na sa social media, yung mahal mo na tao. Maging ano ka na, satisfied na makita mo siya sa ano, sa social media. Oo. Pero yung iba, hindi mo na makikita kasi akala natin buhay pa pero nauna na pala siya. Nandoon na siya sa lupa, bumalik na. Oo. Ganyan talaga ang buhay. May ano talaga, may nauna, may nahuli, may ano, oo. Ganyan talaga ang buhay, ano, friendship, maintindihan natin. Pero dapat, ano, mga friendship, tiwala lang tayo sa Panginoon, ano. Tapos mag-ingat tayo sa sarili natin para humaba ang buhay natin. Kahit wala yung mahal natin, isipin lang natin na nandyan lang siya. Oo. May picture tayo, makikita natin yung ano, mayroon kayong memorable picture. Ingatan mo yun. Or makikita mo sa ano siya, sa social media, okay na yun. Oo. Thank you, mga friendship. Bye-bye.